Sup mananap. So ganit ito na yung nangyari sa clutch lining natin mga pre. Dikit-dikit na. So uh, papalitan ko na to ng bago. Tsaka yung clutch hub, clutch boss, anong tawag dito? Yan o, malog na masyado. Anong bearing kaya ang sira nito? Comment nyo nga. Tinatamad ako magsira ng makina kasi hindi ako marunong. So bahala na yan. <laughs> So palit ng bagong clutch lining. Diskarte sa loose thread. Dibcon. Nilagyan ng dibcon tsaka pinatigas. Yan. Okay na. Hmm, kawawa si Lolo D T. Overnight gihumulan. Ilis ta clutch lining sa D T call. Okay. Ah, rirurari rari. So mao ni kahimtang sa tuwang motor ang bus, no. Wagol ang bearing sa sulod oh. Ilisan na ng six three oh three ani nga bearing diri og kwan tong needle bearing sa sulod nga nine ang iyang product number ato kay kwan nine three three one one four one five three zero. fifteen kuan ang number sa bearing ato, needle bearing sa sulod, fifteen twenty-four by uh, ten. So kapoy man di mo balong overhaul, so di na lang ko nailisan sagdi na siya, sunod na lang na. <laughs> Karon ilis tag lining. So mao ni mao na ito ang tirada. So bati na kayo og nut, no. Tuoy na kay kulata nagtaman. Sige mo siguro ni hinungdan mo na daot tong bearing kasi dukdok kanig silsil. So nataod na nato, no, budget meal ra niya to ang clutch lining. So ang una ni clutch lining nya, clutch plate, clutch lining, sunod unom ni kabuok clutch lining, no. So baratuhon ra. So kani na loose thread na ni siya. Ang diskarte ani butangan ra ni nagugwan katong dibcon, gi paslakag dibcon nya tawag bolt hulat mauga para mugahi. Kay bangag bang, balingag mga itong nagtao ni mekaniko gud gigamitan og power tools. So mao ra na siya guys. And then kaning clutch lining gumulan ako ni isa ka gabi kay para sub mo kuan jud ang city ba, para di siya uga. So mao ra to.
So mga master, umaandar na. So, itong andar na makina. Sulit.